Okay, good morning, good morning, good morning everyone. Muli, uh, nandito tayo sa ikalawang bahagi ng ating pagtuturo tungkol po sa pananampalataya ng mga kapatid ko sa Panginoon. Pero bago po ang lahat, tayo po muna mananalangin sa Diyos o hingi tayo ng wisdom para sa Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Dakila at mapagpalang Ama Diyos ka na makapangyarihan sa lahat. Sa umagang ito ako po'y dumudulog at lumalapit sa inyo. Samahan niyo po kami sa pagninilay ng iyong mabuting balita. Sundan nawa ito ng mga tanda, himala at kababalaghan sa banal at dakilang pangalan ni Jesucristo na aming Panginoon. Amen. Ganito po ang sinasabi ng James chapter five verse fifteen says, And the prayer offered in faith will make the sick person well. The Lord will raise him up. If he has sinned, he will be forgiven. Ang sakit na hindi mapapagaling ng sinumang dalubhasang doktor ay mapapagaling sa pamamagitan ng panalangin may pananam, pananalig. Amen. So yun po, kaya nga ang faith po natin at maging sa Bible ng mga kapatid, ang nagpapagaling naman talaga sa, sa mga taong sa karakter ng Bible na lumalapit kay Jesus at nagbubukas ng kapangyarihan ng Panginoong Jesus ay ang pananalig ng isang tao. For example, yung lalaking bulag. No, yung lalaking bulag na pinanganak, no, hindi naman siya gumaling dahil sa ang ginawa ni Jesus, kundi gumaling siya bunga ng sinabi ni Jesus na pumaroon ka sa tubig ng Siloa at maghilamos ka roon. At ito'y ginawa ng lalaking bulag. Ano pong ibig sabihin dito mga kapatid? Yung sinabi ni Jesus, pinaniwalaan niya, pinandidigan niya, pinanghawakan niya. Kaya ano ang nangyari? Ano ang resulta? Ang sabi ng Bible is yung bulag na, na inutusan ni Jesus, bunga ng kanyang pananampalataya, ito'y sumunod. Kaya ang resulta, nang bumalik siya kay Jesus, siya ay muling nakakita. So faith. Kaya nga sabi rito, no, mga kapatid ko, napaka, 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 uh, napakabisa ng kapangyarihan ng pananampalataya. May mga sakit talagang hindi kayang pagalingin ng doktor. Amen.
May mga sakit na hindi kayang pagalingin ng doktor, na ang tangi na pagpapagaling lamang ay ang Diyos. At papaano niya ito papagalingin? Sa pamamagitan ng iyong pananalig, pagtitiwala, at umaasa ka na ang iyong panalangin, ang iyong pananampalataya ay susundan ng Diyos na mga tanda, himala at kababalaghan sa iyong buhay. Kaya ikaw kapatid na may sakit ngayon, ikaw nga may karamdaman ngayon na matagal mo nang daladala sa iyong sarili, sa iyong pagkatao. Kung naniniwala ka sa Diyos at naniniwala kang mapapagaling ka ng Diyos, mangyayari ang pagkagalingan yan sa pamamagitan ng iyong pananampalataya sa Panginoong Hesus. Huwag tayong mag-aalinlangan sa Diyos, magtiwala tayo sa Diyos, umasa tayo sa Diyos, sapagkat ang Diyos mas higit na makapangyarihan kaysa mga gamot. Bagamat may ginagamit sa mga instrumento, mga doktor, mga gamot, mga herbal, pero ang iyong pananampalataya pa rin ang dahilan para ikaw ay gumaling. Kaya nga, huwag kang mag-aalinlangan sa Panginoon. Tandaan natin, ang buhay na pananampalataya ay may kalakip na gawa at pagsunod. Kaya muli, maraming maraming salamat sa umagang ito. Nawa loobin ng Diyos na patuloy niya pa tayong bigyan ng kalakasan at kalusugan ng ating katawan. Ni-encourage kita kapatid ko na magbalik loob tayo sa Panginoon, dumapit tayo sa Diyos ng may pag-asa at pananampalataya. Ibigay natin sa Diyos ang lahat ng suliranin, problema, pagsubok, karamdaman, kapighatian na ating nararanasan, sapagkat ang Diyos ang kikilos, ang Diyos ang gagawa ng mga bagay na hindi kayang gawin ng tao, ngunit magagawa niya. Aming Ama sa Langit, sa banal at dakila mo pong pangalan, marami pong salamat. Loobin po nawa ninyo na pagpalain niyo po ang salitang ito, at ito po ay magbigay ng lakas, encouragement, upang ang bawat makikinig nito sa ngalan ni Jesus ay gumaling. Amen and amen and amen. God bless us all. See you next video.